Bago magsimula ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, biyaya, mga natatanging kahilingan at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Sa unang sandali ng aking paggising, ako ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat, O Diyos, sa panibagong buhay na inyong ipinagkaloob. Salamat sa biyaya ng paggising, sa hangin na aking nilalanghap at sa panibagong pagkakataon upang maglingkod at lumakad sa daan ng katuwiran. Panginoon, sa umagang ito inuuna ko kayo higit sa lahat ng bagay. Sa inyo ko iniaatang ang lahat ng alalahanin, mga pangarap at mga inaasam ng aking puso. Batid ko, O Diyos, na kayo ang may hawak ng aking buhay. Kayo ang aking kanlungan at kalakasan. O Diyos na dakila, itinatagubilin ko po sa inyo ang aking kaligtasan, kaligtasan hindi lamang ng aking katawan, kundi higit sa lahat ng aking kaluluwa. Linisin ninyo ako, O Diyos, mula sa lahat ng kasalanan. Hugasan ninyo ako ng banal na dugo ng Panginoong Hesus at gawin ninyo akong karapat-dapat sa inyong harapan. Ilayo ninyo ako sa kapahamakan. Ilayo ninyo ako sa mga panganib ng katawan, kaluluwa at isipan. Iligtas ninyo ako mula sa masasamang balak ng kaaway, mula sa kasalanan na nagpapalayo sa akin sa inyo, at mula sa mga tukso ng mundo. Patnubayan ninyo ako, O Diyos, na sa bawat hakbang ng araw na ito, ako ay lumakad sa liwanag ng inyong salita. Naway maging matatag ako sa pananampalataya, maging matalino sa mga pasya, at maging matuwid sa lahat ng aking gagawin. Ama, sa inyo ko rin iniaangat ang aking natatanging kahilingan. Batid ninyo ang nilalaman ng aking puso, higit pa sa aking kayang bigkasin. Alam ninyo ang aking mga pangarap, ang mga lihim na dalangin na ako'y madalas umiiyak sa gabi. Sa oras na ito, O Diyos, ipinagkakatiwala ko sa inyo ang natatanging kahilingan ng aking puso.
Ako ay nagtitiwala sa inyong panahon at kalooban. Naway ang lahat ng ito ay matupad ayon sa inyong dakilang plano. Hinihiling ko na kung ito man ay naaayon sa inyong kalooban, Panginoon, ibigay ninyo ito sa akin bilang biyayang magpapatibay sa aking pananampalataya at magbibigay kaluwalhatian sa inyong pangalan. Kung hindi man ito ang tamang panahon, bigyan ninyo ako ng lakas upang maghintay ng may buong pagtitiwala at pag-asa. Palitan ninyo ng kapayapaan ang anumang pag-aalala at palitan ninyo ng kagalakan ang anumang kalungkutan. Salamat, O Diyos, sapagkat alam kong dinirinig ninyo ang aking panalangin. Salamat sa inyong walang hanggang pag-ibig at sa inyong katapatan sa aking buhay. Salamat sa bagong umagang ito na puno ng pag-asa at mga bagong biyaya. Salamat, O Diyos, dahil sa kabila ng lahat ng aking pagkukulang at pagkadapa, hindi ninyo ako iniiwan. Salamat sa inyong mga pangako na kailanman ay hindi nagbabago. Ako ay magpupuri sa inyo sa lahat ng oras at sa lahat ng kalagayan. Panginoon, sa araw na ito, patnubayan ninyo ako sa lahat ng aking gagawin. Gabayan ninyo ang aking mga desisyon at punuin ninyo ang aking puso ng kapayapaan at kagalakan. Bigyan ninyo ako ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga hamon ng buhay. Lumalapit ako sa inyo, O Diyos, na may buong pagtitiwala. Linisin ninyo ang aking isipan at puso nang sa gayon ay maging karapat-dapat ako sa mga pagpapalang inihanda ninyo. Ipinagkakatiwala ko sa inyo ang aking pamilya, mga kaibigan, at lahat ng mga mahal sa buhay. Ipagkaloob ninyo sa amin ang kaligtasan, kalakasan, at katatagan. Panginoon, gamitin ninyo ako bilang daluyan ng iyong pagmamahal. Naway sa bawat salita at gawa ko ay makita at maramdaman ng iba ang iyong kabutihan. Gawin ninyo akong kasangkapan ng kapayapaan at pag-asa sa mundo. Ama, sa buong araw na ito, samahan ninyo ako, patnubayan ninyo ako sa lahat ng aking gagawin. Pagpalain ninyo ang aking pamilya, ang aking mga mahal sa buhay, at ang lahat ng aking makakasalamuha. Naway, maging daluyan ako ng inyong pag-ibig at biyaya sa ibang tao. Panginoon, sa araw na ito, itinataas namin sa iyo ang aming mga puso. Linisin mo kami mula sa anumang karumihan ng isip at damdamin.
Puspusin mo kami ng iyong banal na Espiritu upang maging gabay namin sa bawat desisyon at hakbang. Huwag mong hayaang maligaw kami ng landas, kundi palakasin mo ang aming loob upang patuloy na manampalataya anuman ang pagsubok na aming kaharapin. Bigyan mo po kami ng lakas para sa aming mga gawain, sa mga trabaho, sa pag-aaral, sa paglilingkod, o sa pag-aalaga sa aming pamilya. Ikaw ang maging kalakasan namin. Paalalahanan mo kami na ang lahat ng aming ginagawa ay para sa iyong kaluwalhatian. Panginoon, pinubuksan namin ang aming mga puso sa iyong mga biyaya. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng aming mga pangarap, mga pangamba at mga pangangailangan. Alam naming hindi mo kami pababayaan. Ikaw ang aming tagapagtanggol at tagapagtaguyod sa lahat ng oras. Sa araw na ito, gamitin mo po kami bilang daluyan ng iyong pagmamahal. Tulungan mo kaming maging mapagpakumbaba, mahabagin, at mapagpatawad sa aming kapwa. Sa bawat tao na aming makakasalamuha, naway makita nila sa amin ang iyong liwanag. Salamat po, O Diyos, sa pangakong kailanman ay hindi mo kami iiwan o pababayaan. Naway sa buong maghapon, maramdaman namin ang iyong presensya at kapayapaan sa aming mga puso. At sa pagtatapos ng araw na ito, maibalik namin sa iyo ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa pagtatapos ng panalangin kong ito, itinataas ko ang lahat sa inyo, O Diyos. Sa inyo ang karangalan, kapangyarihan at kaluwalhatian magpakailanman. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus na aking Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.